Mga tambay, welcome sa panibagong version ng Tambay Cap, ang V1 Corduroy. Right? Siyempre may kasamang sticker yan. Kung bakit ko to paborito, tingnan mo naman yung form, yung quality. At ang paborito ko dyan, kahit apaka mo, o madaganan mo ng ilang ulit, pag binasa mo ng tubig, hindi niya iindahin. Dumadaloy lang yung tubig. Kahit madaganan mo siya ng ilang ulit, okay lang. Pwede mo siyang ibalik yung form, tas tambay cap siya ulit. So yan, meron niyang sa snapback, meron ganyan. Naka-embossed yung material. Siyempre, doon tayo sa sukat natin. Kasi kailangan natin ng sombrero pag nag-travel tayo, kahit nasaan tayo, na kahit madaganan siya, okay lang. Buo pa rin, kahit madaganan mo siya ng ilang ulit, tol. Ayan o, yung form niya. Ano yung sa loob? May etiketa, etiketa. Ayan, kita nyo? Ang problema kasi sa mga sombrero, katulad ng ibang version, kailangan natin siyang alagaan, di ba, lalo yung crown. Bakit? Kasi pag nadaganan mo yun, ang hirap ibalik ng form nun. Kailangan mong gumamit ng mga makina para maibalik yung original form niya. So itong Tambay Cap V1 Corduroy, inayos yung mga ganong issue. So kahit na madaganan, kahit maipit, gaganyanin mo lang siya. Pwede mo pang ayusin yung form niyan eh. Yan siya. Nakita nyo, binasa na yan ha. Tingnan mo. Parang wala lang. Binasa na. Inapakan, dinaganan, pero ito pa rin. Ano yung likod? Snapback. Original logo, design ng Tambay. Original logo yan, yung Tambay Crown. Siyempre, yan. May embossed para malaman mo kung authentic at original. Right? So, yan yung corduroy. Pwede mong magamit kahit saan. Mura sa pre-order, pero syempre pag naubos na, tumataas yung value. This is Tambay. At maraming maraming salamat sa inyo mga tambay. So, dito naman tayo sa box. Ang kulay naman ng kahon, matibay din yung kahon natin. Tingnan mo yung kahon. Itim. Pag binuksan mo, anong kasama niyan? Yung cap mismo. Siyempre, yung motivation natin. Yan yung form. Ganyan mo siyang brand new makukuha. Ganyan siya kaangas. Siyempre, may kasama yung sticker. Sticker. So, yun na. Tambay Cap V1 Corduroy. Mga tol, welcome sa release day ng Tambay Cap V1 Corduroy. At ngayong araw na to, kasama natin ang mga ilan sa mga resellers ng Tambay Cap para subukan natin yung tibay ng kahon at yung tibay ng Tambay Cap Corduroy. So para matesting natin yung tibay nito, lahat ng mga resellers na nandito ngayon ay aapakan yung Tambay Cap V1 Corduroy. Tapos tingnan natin kung hanggang saan nagkakayanin ba ng Tambay Cap. Mga tambay, let's go! <laughs> Takuin nyo, takuin nyo, takuin nyo! Bang! Bang!
Ayan, inaapakan na ng mga resellers natin ng corduroy. Ayan. Titignan natin kung gaano katibay yung Tambay Cap Corduroy. Inapak-apakan! Niyurak-yurakan! Titignan natin kung makakabangon. Eto na mga tambay. Inapak-apakan ang Tambay Cap Corduroy. Titignan natin ngayon kung papalag siya. Yan. Medyo nakita ko may mga laki-laking umapak dito kanina eh. <laughs> Pare! Deconstructed oh. Ito yung akin na suot ko. Tingnan mo naman. Inapak-apakan na, di ba? Pero yung quality nandun pa rin. So testingin natin isuot. Mga tol, lahat kami dito ng mga resellers ng Tambay Cap ay kumikita sa pamamagitan ng Tambay Cap. Kaya pwede kayong sumama sa amin. Kaya kita-kits sa tambayan soon. Let's go, guys! Dito! Eh! Mga tol, si Pio Balbuena po ito ng Tambay. Kasama ko si Mata at si Mary Joy. Legit distributors to ng Tambay Cap. At syempre, gumagawa kami ng pera kasama ng mga tambay dito. Marami na ring resellers dito si Mata na kumikita ng pera. Yung iba nakabili na ng mga bahay tsaka ng kotse. So kung gusto mo kumita na gamit yung Tambay Caps, asikasuhin ka ni Mata tsaka ni Mary Joy 24/7. Di na nga natutulog to mga to eh. Asikaso ka talaga. So lahat ng mga orders ninyo, madami-dami to, pipirmahan na natin. So kita-kits sa tambayan soon. Mata, yayain mo sila ng pipipipiw mo. Yan. So, pipipipipiw! Alam nyo na, kita-kits sa tambayan soon mga tambay. Let's go.